Patuloy pong bumaba ang bilang ng mga kabataang Pilipinong walang trabaho ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE. Pero batay sa pag-aaral ng International Labor Organization o I L O, maaaring naapektuhan ng krisis sa Europa ang bilang ng mga trabaho sa Timog-Silangang Asya, kabilang ang Pilipinas. May report si Victoria Tulad.
Simula nang magtapos ng two-year Information Technology course noong Marso, iba't iba ng klase ng hanap buhay ang sinubukang pasukan ni Lester. Nagtrabaho siya bilang filing clerk, nag-apply na factory worker, call center agent, at kung ano-ano pa. Pero tila mailap daw sa dalawampu't isang taong gulang na binata ang trabaho at ngayon ay tagapag-alaga muna siya ng kanyang mga pamangkin.
One year po, naubos po yung time ko sa paghahanap ng work. Ang hirap maghanap ng trabaho. Ano, kung hindi po, ano, walang bakante, ganyan.
Gaya ni Lester, marami pa umanong kabataan sa Timog-Silangang Asya ang nahihirapang maghanap ng trabaho. At sa pag-aaral ng International Labor Organization o I L O sa Geneva, maapektuhan na rin ng nangyayaring European crisis ang job generation sa rehiyon.
We know that there are a lot of Filipinos that work abroad, particularly in Europe. And when the economies of these countries and these regions are in trouble, ganun na rin tayo naaapektuhan. Ang kabataan ay talagang naapektuhan. They are the most vulnerable when it comes to any crisis. That because Um, unang-una, sila ay wala pang work experience. Alam natin that it takes anywhere between two to three years bago sila ay magkakaroon ng isang permanenteng trabaho.
Sa datos ng Department of Labor and Employment, patuloy ang pagbaba ng unemployment rate ng mga nasa edad labinlima hanggang dalawampu't apat. At ayon sa I L O, maaari pa rin itong madagdagan dahil sa krisis sa Europa. Mula thirteen point one percent na projected unemployment rate sa Southeast Asia and the Pacific ngayong twenty twelve, tataas ang porsyento ng kabataang walang trabaho sa twenty seventeen, bagay na ikinalungkot ni Lester.
Kailangan ko rin pong tumulong sa magulang ko. Yung mga bayarin po sa mga ano, sa mga bills or sa bahay.
Bagaman may kahirapan ngayon ng paghahanap ng trabaho para sa kabataan, ayon sa I L O, hindi dapat mawala ng pag-asa. Mahalaga pa rin na makapagtapos ng pag-aaral. Pwede rin namang kumuha ng vocational courses, magtayo ng maliit na negosyo, at mangalap ng work experience.
Kami ay nananawagan din sa ating mga local government units na dapat nila tingnan ang kanilang mga programa at ang kanilang mga budget para mabigyan ng pansin ang problema at iba't iba pang challenges, no, on youth employment.
Victoria Tulad, G M A News.